And good morning, good morning. Andito na naman tayo na naglalakad. Welcome, welcome to my YouTube channel and please don't forget to subscribe and like and share para lagi kayong updating at huwag kalimutan mag-iwan ng bakas or comment at i-click ang notification bell para lagi kayong update. Ayan, mga guys, andito na naman tayo naglalakad galing sa ating bahay. Sumakay lang ako ng saglit at naglakad na papunta dito bago ako pupunta doon sa San Malo, mga guys. Oh, diba? This is Pansit. <laughs> Hello. Good morning. Ayan, di ba, mga guys? Napawisan na agad ako. Kasi naglakad ako ba, mga guys. Grabe, sira na yung ating beauty. Aray ko. Ayan, oh. Oh. Siguro may mga ahas din dyan siguro, mga guys. Di ba? Ay, napawis na ako kasi meron akong gusto i-vlog. Pero, oh my God, it's so mainit talaga. Kuha lang ako bago magpunta sa San Malo. Kasi magji-GCash tayo. So, ayan, mga guys. Kainit-init ng ating mundo. Ayan siya, oh. Di ba? Yun ang bus station, oh. Ayan. Dati yan, nakakatakot yan dati. Pero ngayon, nililinisan nila para pagandahin. Kasi sayang naman mga view na yan, no? Di ba dati dito, Diyos ko, kakatakot. Ngayon, nililinisan nila para maging malinis ba, mga guys. So, ito yung muna ang aking papunta. Malapit na kasi yung Undas. So, ayan, Undas dito ay, ewan ko lang kung anong buwan, pero parang itong katapusan yata ang Halloween. Halloween dito ay 30. So, ayan, mga guys, dito yung hagdanan, pero hindi ako lumakad. Kaya ako'y napagod, si Inday Badiday. Ayan. Happy Undas, Happy Halloween sa 31 pala. Undas daw. Happy Halloween, sorry. Happy Halloween dito sa 31. So, ayan, mga guys. So, gusto ko lang ipakita sa inyo ang Old Taipa. Ayan, pero kailangan kong magmask na kasi mainit na mainit na, mga guys. Oh, what is this? Sakit ng paa ko, mga guys.
Ano bang meron dito? Ano? Patingin nga dito. So, akyat tayo muna dito ng saglit. Ayan, mga guys. Tingnan natin muna dito. Ayan, oh. Oh, di ba ginagawa na nila dyan, oh. Oh. So, ayan. Oof, dito muna tayo sa kalikasan ng ating mundo. Green, green leaf. May kanta tayo na Green, Green Grass of Home. Ayan, dito na po yung Green, Green Grass of Home. <laughs> Ayan, Green, Green Grass of Home. Ayan, o, di ba? Mag-green, green grass of home muna tayo. Ayan na pala yung GEG Festival do Lusofonia. Ay, ano ba yan? Di ko naintindihan. O, di ba, mga guys? Ayan. Ayan na, oh. Dito tayo sa dito ay GEG Festival da Lusofonia. Ayan. Ay, napagod si Inday na umakyat ako, mga guys. So, ayan, yan din ay may swimming pool. May swimming din yan, mga guys. So, ayan, kailangan din nating magpayong-payong. So, ayan, mga guys, dito nga tayo, bababa na lang doon. Kasi ako, mainitan ako. Ang sakit ng paa ko. Ito na naman, nagkra-cramps ko. Sa kakalakad yata. Pero kailangan ko din mag-vlog. Di ba, mga guys? So, ayan, oh. Dito lang tayo. Palakad-lakad. Yan. Oof, grabe. Nanibago ako dito. Wow. O, di ba, mga guys? May ginagawa talaga nila dito. Ayun, gumanda ngayon ang mundo ng ating kalikasan. Init-init ba? Oof. So, ayan. Dito muna tayo. Ayan. Ito lang muna ang gamitin nating vlogging kit kasi masyadong mabigat yung vlogging kit ko. So, ayan, nasa bag ko lang yung malaking vlogging kit. Ayan. Ay, ganda-ganda ng view. Ganda ng kalingatan. Oh, ayan, kalikasan. Kalingatan daw. Sorry, correction lang. <laughs> Ayan, mga guys. Ayan. Oh, it's so mainit. My goodness. Oh. Ayan. It's mainit. Ay, ano ba dito? Kailangan natin mag-mask. This is the new. Wow. Meron siyang bagong kwan ngayon, mga guys.
Para hindi natin mainit ang mga mukha natin. So, lagyan natin ng mask. Oh. May style ng ganito, mga guys. Oh. Bagong style. So, ayan. Oh, di ba? Meron na dito tinda-tinda balang araw sa malapit na ng Halloween. So, malapit na kasi ang Halloween dito, mga guys. So, ayan. Aray ko. Ah, ano ba to? Ay. Ay, ang ganda. Wow. So beautiful. So, ayan mga guys. Yan o. Para akong dadaan sa Reyna. O, dadaan sa Reyna. Ganun. Tamad akong mag-picture. So, ayan mga guys. So, di tayo magpipicture dahil ako'y tinatamad mag-picture. Wala ako time na mag-picture, mga guys. So, ayan. Noon talaga. Oh, so mainit, mga guys. Wow. O, di ba? Mahangin dito, mga guys. Super hangin. So, ayan, mga guys. Ayan, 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 ayan. O, di ba? So, ayan. Ito ang simbahan. May simbahan dito sa Old Taipa, mga guys. So, ayan po. Ayan. Ayan, si Lolo. Wow. So beautiful. So, yun mga guys, ito po yung meron siyang, yan. Meron siyang GEG. Pero hindi. Wow, ganda. So, hanggang sa muli, shout out sa inyong lahat. At sa mga team magaganda, ayan, na hindi ko ma-shout out man. Ayan, Miss K, I know Chris, Papa Bones, thank you so much sa inyong lahat dyan. Bye-bye, see you love. See you next time and God bless you all.